Gandang umaga mga kasisi! So ganito nga pala mag-uumpisa ang year twenty twenty-five ko. Walang pagbabago, busy pa rin ang lola nyo.
Gagaling
Galing lang kasi ng mga amo ko sa camping, kaya marami akong gamit na isusoli dito sa may mahiwagang baol. Oh, secret box. Ay ano daw? <laughs> Ito nga pala ang kagandahan dito sa Hongkong mga mi, dahil kahit na maliit ang mga bahay dito, marami pa rin silang paraan para mailigpit o maitago lahat ng mga gamit na hindi naman nila kailangan.
lahat.
Lahat ng ilalim ng higaan ay pwede namin paglagyan ng mga gamit. Ayaw din kasi ng amo ko ng maraming abubot sa labas. Napakaliit lang kasi talaga ng space ng bahay namin. Ay nila pala. <laughs> Kaya eto, inisa-isa ko na naman sa pagligpit yung mga gamit na ginamit nila o dinala nila doon sa camping. Actually, sumama ako doon pero hindi ko kinaya kaya nagpahatid ako. Dito ako nag-New Year mag-isa. At ayan mga mi, tapos ko na nga naibalik doon sa may mahiwagang secret box nila sa ilalim ng higaan ang kanilang mga gamit. Kaya ayan, at ibabalik ko na rin ang higaan ng aking alaga dahil sa ilalim ng higaan ni alaga dyan nakalagay. <laughs> Ang hirap pala mag voice over. <laughs> Ayan, tapos na nga mga mi, ang bilis lang. Naka-time, ah, time lapse kasi ito, pasensya na. <laughs> Kapag hindi ko kasi ito iti-time lapse, baka abutin tayo ng buong hapon dito, buong maghapon mga mi. Ayan, vacuum-vacuum kong konti, mekos-mekos lang para kunyari naglinis tayo. Dinamay ko na rin yun sa may kwarto ko. Actually, hindi yan kwarto ko. Mga tambakan yun ng mga kung ano-ano. Yung pinakahigaan ko talaga ay nasa taas. Ayan, vacuum-vacuum lang mga mi kasi hindi naman kailangan talaga ayusin dito sa bahay ng bonggang-bongga.
Dahil ang mga amo
Amo ko ay hindi naman sila ganun kaselan. So after nyan, naglinis na rin ako ng inodoro, kuskus is real mga day. So ganyan talaga ang life. May pera sa inodoro mga mi, kaya huwag ikahiya kung anong trabaho ang meron tayo. Minsan ko lang malinisan ng todo itong, uh, banyo na ito dahil hindi naman kasi talaga ako dito naglilinis ng todo. Lalo pat mga mekos-mekos lang ginagawa ko everyday pag nagmamadali ako sa pagka-prepare ng mga gamit ni alaga, magpakain, at saka maghatid sundo. Tapos pagdating dito may mga kung ano-ano pa akong mga ritual na ginagawa. <laughs> Anyhow, hindi naman kasi ma maselan sila amo. Kapag ka may gusto lang silang ipagawa, ipalinis, yun lang din yung ginagawa ko. <laughs> Kahit ngayon kuskusin ko lang yung mga kung gilid-gilid dyan, wala yan silang reklamo sa akin. Kaya kahit papano, hindi ako masyadong pressure sa trabaho. Minsan ko lang talaga mapaliguan itong banyo na ito mga mi. Punas-punas na lang kung madalas. Ngayon ko lang ito na talaga kukuskusin dahil <laughs> wala na ngang oras palagi. Meron naman, pero siguro sadyang tamad lang ang kunyang nyo. <laughs> Hindi rin naman kasi nagrereklamo si amo. <laughs> Pero pag nagreklamo, kaya pag na-terminate tayo, ay ako lang pala, o alam na. <laughs> Ay, natutuwa ako. <laughs> Ay, nako, bye-bye na nga mga mi, tatapusin ko ng trabaho ko.